Isang dual na side fill sa house, ay dual, dual twelve na dalawa. Tapos dalawang bazooka mga boss. Yan, so yung front fill namin, yan, isang line array tsaka dalawang sub. Tapos <clears throat> dalawang floor monitor dito sa baba, tapos dalawang uh, monitor sa taas mga boss. Ito, ito na yung mga front fill namin. Yan mga boss. Napaka-solid tumunog. Ito yung mga power amps lang namin mga boss. Yan, maliliit lang sila. So hindi pa kami naka-bridge ah. Uh, di, di kami naka-bridge. So ito yung lows, tsaka yung uh, mid-high na itong lahat. So assorted mga boss ah.